Katiting na dagdag sahod naman na sa gitnang Luzon, insulto sa mga manggagawa ayon sa isang labor group. Radyoman Mike Cigaral, R M N Bataan sa report.
Mariing kinundina ng Alyansa ng Manggagawa sa Bataan, Workers for People's Liberation o AMBA W P L, ang ipinatupad na Wage Order Number R B three dash twenty-six ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board sa Gitnang Luzon na nagtatakda ng dagdag sahod na twenty pesos epektibo Oktubre at thirty, twenty twenty-five at karagdagang thirty pesos sa Abril sixteen, twenty twenty-six. Ayon sa AMBA W P L, insulto sa mga manggagawang patuloy na nahihirapan sa mataas na presyo ng mga bilihin, kuryente at pamasahe ang paunti-unting dagdag sahod. Giit ng grupo, hindi sapat ang fifty pesos na umento na patutupad pa sa loob ng halos isang taon upang maibsan ang hirap ng mga manggagawa sa rehiyon. Binigyan din din ng AMBA W P L na patunay ito ng kabiguan ng R A six seven two seven o Wage Rationalization Act na tunay na magtaas ng antas ng pamumuhay ng mga manggagawa. Panawagan ng grupo ang pagbabasura ng nasabing batas at ang pagpasa ng National Legislated Living Wage upang matiyak ang makatarungan at nakabubuhay na sahod para sa lahat ng manggagawa sa bansa. Kasama sa Central Luzon, Radyoman Mike Cigaral, TatakRMN.
R M N Network News.